Dahil first time natin pumunta dito sa Bicol, hindi natin palalampasin na puntahan ang isa sa pinakamagandang pasyalan at talagang dinarayo ng mga turista. Ang magandang view kung saan makikita mong nang malapitan ang ganda ng Bulkang Mayon. Dito sa Cagsawa Ruins, sobrang namangha ako sa ganda ng lugar na dati ay nakikita ko lamang sa mga larawan o video. Pero sa wakas, napuntahan na rin natin ang tanyag na kagandahan ni Magayon. Sobrang mapapawaw ka talaga sa taglay niyang kagandahan. Napakaraming tao ang bumisita ngayong araw para masaksihan kung magpapakita ba sa kanila ang perfect shape ng Mayon. Isa sa mga tourist destination ang Bulkan Mayon dito sa Pilipinas na talagang maa-attract ka sa ganda nito. Kaya nga lahat ng tao dito ay napapasabi na lang ng wow, wow, ang ganda mo, Magayon. Kahit saglit lang kami nag-stay dito sa Cagsawa Ruins, ang pakiramdam ko ay isang buong araw ko nang nakasama at nakita ang kagandahan na si Magayon. Kaya sinulit namin ang mga oras na nilagay namin dito sa Cagsawa Ruins. Nagpicture taking kami ng anak ko at ni Utol sa sobrang saya na experience na ito na talagang hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo. At sisiguraduhin ko, babalik at babalik ako sa iyo, Magayon. Hinding-hindi ako magsasawa sa ibinibigay mong magandang tanawin at taglay mong pambihira para masaksihan ang perpekto mong hugis, kagandahan, at kasiyahan sa mga taong nakakasaksi sa iyong paraiso. Hanggang sa muli nating pagkikita, Magayon.
14 minus 20, 12.